Sa pagharap ni Sheila Guo, kapatid ni Alice Guo sa Senado, ay inidetalye niya kung paano sila lumabas ng Pilipinas. Magmula sa Bamban Tarlac ay sumakay daw sila ng van at uh, nagpalipat-lipat ng bangka bago makarating ng uh, Indonesia, Malaysia, Singapore at Indonesia ulit. At lumabas daw sila sa backdoor sa Mindanao. Grabe itong magkapatid na to, ano? Pagka ikaw talaga'y masalapi at meron kang uh, kaalyadong mga politiko ay talagang uh, madali ka lang lalabas ng ating uh, bansa. Pero pag ordinaryong katulad ni Juan Pasantos ay madali kang mahuli. Grabe to si Alice Guo na may kasong uh, crypto, love scam, human trafficking at uh, sabi nila isa raw sa founder ng illegal na Pogo sa Porac, Pampanga, Bamban, Tarlac, at sinasabing kaalyado rin daw ito ni Harry Roque na may kunek kay Tatay Digong Duterte. Grabe talaga, no? Bakit kaya walang nakatunog sa Bureau of Immigration kung paano nakalabas ng Pilipinas si Alice Guo at uh, Guo Hua Ping na hindi nila nalalaman, at ang ating uh, kapulisan hindi man lang nagkaroon ng entrapment para harangin at hulihin si Alice Guo. Talagang uh, pera-pera ang labanan sa ating bansa pag ito'y uh, malasalapi at sinasabing may impluwensya, ay madali lang uh, mapaglalangan ng batas. Pero talaga sa ating bayan, ano? Grabe itong uh, Bureau of Immigration, wala man lang nagawa para itimbre sa mga kinauukulan na lalabas ito ng bansa. Ngunit ang sabi ng ilang netizen at political analyst, sigurado daw ito na may contact sa B I kaya madali itong nakalabas ng Pilipinas nung nakaraang buwan. Grabe, ano? At uh, namasyal pa sa Southeast Asia, biro mo. From Malaysia, Singapore, Indonesia, at bumalik pa ng Singapore para doon sila magkita-kita ng pamilya. At sinasabi ngayon nasa Indonesia. Pero sinabi ng uh, Senado na gagawan daw nila ng paraan para ma-extradite si Alice Guo para makasuhan nga daw dito sa ating uh, bayan sa kanyang mga kasong kinaharapan. Ayan, tanong lang, maibabalik pa kaya dito ng uh, mga sinasabing uh, tutulong para ibalik nga dito sa ating bayan? Eh, nakalabas na ito eh. Uh, malas lang ito si Sheila Guo dahil nga nahuli ito sa Indonesia at uh, sinasabi niya kaya daw ito na ibalik dito sa ating bayan. Pero sinasabi na hindi niya alam kung nasa ng kanyang ate, kung nasa Indonesia pa ba o nakalabas na ng Indonesia.
Pero ang sabi naman sa Senado kanina na nandun pa raw siya Indonesia at minamanmanan daw ng sinasabing mga uh, kapulisan sa Indonesia at pagka nahuli daw eh, is extradite na papunta at pabalik dito sa ating bansa. Eh, itong ganitong uh, sitwasyon, eh, wake up call sana sa ating mga mambabatas at sinasabing uh, bakit uh, nakalabas na na hindi nalalaman ng Bureau of Immigration, lalo na yung ating kapulisan na mayroong taon-taon na malalaking intel, uh, intelligence uh, budget, bakit ganito ang nangyayari? O talagang may pumodekta lang talaga, o may timbre siguro para sa mga dadaanan checkpoint na hindi siya huhulihin. Kasi from uh, Bamban Tarlac ay sinabi ni Sheila Guo na sumakay nga sila ng van at uh, nagpalipat-lipat ng bangka. Grabe ano, bangka pa at uh, sinasabi mayroon pang uh, isdang bangka na ginamit nila para makarating doon ng uh, Malaysia papuntang Indonesia at magmula sa Indonesia pumunta ng Singapore at bumalik pa raw ng Indonesia to si Alice Guo. Eh, grabe talaga itong ganito, ano? Sana yung ating mga mambata, mambabatas ay matuto na sa ganitong sitwasyon na alam naman nila na positive pala talaga na siya ay isang Chinese national. Sinasabi na isa sa mga nagpapalaganap ng mga illegal na pogo dito ay sana nagkaroon na ng hold departure order at uh, sinasabing minanmana o kaya mga sinasabing uh, binuntutan na ng ating kapulisan o ng National Bureau of Investigation para hindi nga makalabas ng ating bansa. E, paano ngayon ibabalik dito? Kung uh, may ibabalik pa ba para harapin niya ang kanyang kasong kinakasangkutan sa sinasabing uh, finding Alice Guo, sa patuloy na paghahanap sa kanya <laughs> kung nasaan talaga siya. So ako po si Papa Quen, patuloy po ako magmimiron, magmamatyag sa kaganapan kung mahuhuli ba talaga si Alice Guo at maibabalik pa dito sa ating uh, mahal na inang bayan.